So akong nakita, ma'am, ang inyong nahimutangan, no, nga grabe gyud, na wipe out gyud, no. Sagad sa mga tanom dire, gani dunay mga panimalay pod nga na kuan sa baha. Pwede ba nimo, ma'am, isaysay ni adtong mga orasan ni adtong gabi una kalabot sa inyong kasinatian ining inyong lugar?
Pwede, sir. Ang una gud ani, sir, katong wa may magtuo kay akong bana nakatod sa iyang motor dito ato. Nya pagbalik niya, sir, kay ang tubig taga liog na o taga liog naman niya. Di ako siyang gipasakas taas so siyang ang baha kay ningsuod man sa amo ang kuan, mga kahoy, mga gapnod, pati naman dagkuan yang taliyok naman abot naman sa atop. Di ang among gibuhat ana, sir, nangikid mi diri sa bubungan uban sa akong upat o tulo ka anak.
Bubungan ibabaw sa atop na gyud.
Sa atop na gid, sir, moto. Ngadto may ingon akong bana na kawayan, gunitan tana karon wa man may kagunit. Sus, pag abot Pag abot di ato, sir, ang akong bana dito na dagsa niya ako kay ang duha na ko ka anak ngadto man may largo ko.
Nadaay lang balay.
Ang atong buhaton ani dong para maluwas ta dong. Mag-utaw-utaw ta sa bulog sa baha para maluwas ta kita gali tag kahoy unsa di atong gunitan. Gunit kita dong ha, di kita magbuwag dong. Ingon ako mga anak, uma, libriha imong kaugalingon ko. Mas kamo mo yung librihon sa kitang tulo ma. Pag abot na mo dito, sir, nagkumbitay ko, sir, sa kagingking. Nag-anak ko, nag-anak jud ko, sir. Sus, naa pa juy lungon, sir, nga nimbabag, nimbangga diri sa kong kilid.
Lungon?
Oh, sus, agay. Nya napad sa nag-anak ko, ingon akong anak ma, naay tawo mga naglutaw ma. Butod na ko, dong, pasagdahi dong kay luwason atong kaugalingon dong. Muto nga paghuman nga pagkutak na ron sa baha, singgit tabang dong, rescue dong kay di ta kanaog kay porting pagkalawma. Sa pa pwede naman ginlayo ang adto jud, sir. Sus, ang akong bana sige naghila kay di siya makadawat nga mao nahitabo namo. Pero nagkuan ko, sir, nahibaw pa jud ko nga nag-an nagbalitok-balitok ko sa kabulog sa tubig ning ana jud ko nga aw kini pilde jud ko, andam na lang jud ko modawat sa akong kamatayon, ipaasa pa man ako, pero kaluyan pa gid sa Ginoo, naluwas pa gid ni sir. Oh, pero wala na mi tanan gamit, sir, wala agi tanan na among bugas, ang himabaw sako, tsinilas, nagtiniil na lang akong mga anak, sir. Kami tanan nagtiniil na lang.
Kadtong inyong balay before, ma'am, diin man nahimutang?
Kini.
Kini, mao ni imuhang Gilingkuran.
Oh. Oh, mao ni, sir.
Niya karon kay ang nakita nako kuan naman lang ni kay gi himog pandung-pandungan na lang ba, asa gyud ay imong balay gyud na punta, unsa man naguba totally?
Kuan siya, sir. Nang naguba siya, sir, nabungkag dahil nangadto, nag-ana na ngadto.
Ang inyong balay, ma'am, is light materials.
Oh, kanira gong sin, kahoy, ana ra, oh.
Kahoy, oh. So Nihisgot man katong naigo kas lungon, ma'am, no?
Oh.
Unsa man to nga lungon na unsa man to gikan to sa agikan sa oh kay may purinarya man ano.
Gikan anang pulinarya diha ni Oh.
Unya kadtong tawo nga patay, ma'am, nahisgutan nimo, unsa man to, taga dire to?
Taga babaw, sir, naugkat tagali tiguang.
Ah, taga ibabaw nga bahin.
Oh, ang iyang asawa gihaya sad karon na didto.
Ah, sugikan to siya si babaw na ano dire.
Oh.
Ah,
Gikan diaring Riverside.
Riverside. Mga unsa sa imong tantiyar, ma'am, mga unsa gyud to orasa nahitabo?
Mga alas 6 to ma.
Naagitong mga alas 5, na gyud.
Alas 6 jud, Alas 6 jud, sir.
Pagkusog Tubig.
Alas 6.
Oh, alas 6 sa buntag, sir.
Bulog sa tubig.
Alas 6 sa buntag.
Wala pa mi pamahaw atong hitabua, sir. Oy.
So may na lang ginano kay kanang hayag-hayag na nahitabo ba?
Oo.
Unsa pa ka kon ngit-ngit gyud.
Aw, patay na miya.
Ang pagtuo sa imong bana kay nagbuwag-buwag, nagbuwag-buwag man mo. Ang iyang pagtuo nga wa na gyud mo.
Patay na gid ko. Wala gyud mi, sir. Ang akong anak nga babae, sir, gihigot niya sa lubi kay pangitaon mi niya. Karon kumay ra sad nga wala ko nimo pangitaa, giluwas sa nimo imong kaugalingon kay ang bata motiyabaw man og iyang biyaan kay gihigot gigapos niya sa lubi ang bata, sir, gikuan niya kay para ang bata nga dili madisgrasya.
Pag diskitar pagkuan ninyo mga asa dapit gyud ang tubig, ma'am?
So sir, lapaw na gid, sir, lapaw na gid.
Di na ma
Lapaw na gyud siya tao.
Lapaw na gyud.
Sobra-sobra na gyud, no?
Sobra-sobra, lapaw tupong anang lubi na, sir.
Ako ang bahay gipuyan.
Kana, sir, lapaw na na siya, sir.
Aka na kanang balaya gilapawan na na.
Oh, gilapawan na na, sir. Mo'y dito.
So grabe no, mga kini mga banabana nako, mga 6 metros ni ang pinakahabog nga porsyon na ni nga to.
Oh, sus, grabe na gid, sir. Kana lagi tumoy sa kawayan, sir.
ako anod.
Mao na lang na nagunitan ako katong ubos ay.
Bahay di ato.
Katong ginaubsan, sir, katong di na makita ngadto nanganaw-kanaw didto ko na.
Ah, kanang gitason sa kawayan, diha mo kupot.
Oh.
Nya dayon pagkutat na sa tubig, pag us-us na, Inanay pod mo og inanay pod mo.
Oh, ni anay inanay sad mi. Dili mi makanaog, sir, nga mig rescue kay lawom kaayo ang amo kay namutang kuno to, giingon nila nga suba padung sa dagat na. Oh, kay naa na may kanipaan nga among naagian.
Gikan ni kanalangan to.
Katong
Okay, may kanal man ni dire.
Oh,
Ah.
Kay kanang kawayana kanang nakita diri, sir, wala na kagunit ko na kahiplot ko, sir.
Oh, katong.
Sa ikaduhang kwayan katong naay murag buli didto, na may kwayan sa ubos, didto ko nasangit, sir.
So didto ka nasangit.
Oo. Sige.
Oh, so atong higayona ay mo experience no sa man to nagligid-ligid ka sa
Oo, nagligid-ligid na ko, sir. Pero
May kaintang kay
Wa gyud mo magkabuwag sa imong mga anak.
Ang tulo na ko ka anak, sige ang ginakog sampit bisan kuan mutingog sila nako niya. Kuptan ko nila ma kay mutapon sila nako kay naluoy sila nako. Kudong iya iya na lang tadong maglutaw tas tubig kay kung kuptan ko nimo dong maunlod ko. Oh, kamo sa dong akong istorya ninyo paminaw mo ha.
Lutaw ta sa bulog sa tubig.
Uy, murag pauyon-uyon lang mo.
Oh, panuyon ta. Mo na ko makakita tag kuan dong in ani ka. Nag-ana intawon akong anak, sir. Nag-ana.
Ah, sa kahoy.
Oh, sa kahoy.
Oo.
Bubo yang purol sama wala ko purol ko bahala na. Ana, ang ako sang usa ka anak, ingon ana san lubi. Nagsinog-ang si Gerard ma. Nagakos si Gerard ana ma. Kudong ajud pamuhi dong ha. Ajud pamuhi dong maluwas ta ani sa ikaw sad ma ko. Oh, ako dong nang kamot ko dong na ako mga samad, sir.
Na nasa oo no kay grabe lagi oh.
Sir, oh. Oh, kini sir.
So,
Nya napay samad sa kong ulo.
nasamdan po ka sa ulo. Oo.
Oh, sus, ita, sir.
Pila edad eh sa imuhang mga anak, ma'am?
Ang usa, 12.
Puros laki no? Ang imong kuyog,
Babay.
Babay ang Oo, puros laki ang duha nako.
Babay. Ang nakuyog nimo.
Oh, Si Gerald kay 15.
Mga pila may edad ato nila? 15 anyos.
Oh, si Jandel kay kuan 13.
13 nya katong anak nimo nga nakuyog sa imong bana?
12.
12 anyos.
Oh.
So, ko ano, grabe ang inyuhang kasinatian sa maong sukad-sukad ma'am, mapay pagkahitabo ani dire.
Ay, Karon trauma pa ko sa Karon.
Kay murag
Kini niya tulo man ni duha man ni kabalay nga naanod, tulo ni kabalay naanuran.
Sus,
Ako sa akong manghod.
Abali tulo ni kabalay gatalay.
Oh, kani.
Ah.
Ikaw pa to.
So ang imuha ray aki ni rin balaya mo nagpabilin sa imong anak.
Sa akong anak. Oh, kay gibuslutan man nila ang bongbong.
So ang tulo ka balay na naanod gyud.
Naanod. Ta akong bahay dito blow ang
Ah, kanang balay diha nga na kuan, kinsa man na?
sa akong manghod na kana.
Sa imo nang manghod.
Oh.
So sagad gyud sa balay nga natarok dire naanod gyud.
Naanod.
Sige lang, at least nga wa gyud na kuan no.
May mag
Wa gyud kinabuhi ba nga maingon na to nga
Wa may magtuong nabuhi ni oy.
mga pila ka oras, ma'am, nga gipangita usa man gipangita gyud ka sa imong bana, sa imong pamilya, pila ka oras ka na pila ka oras kanila na bangalan?
Kuan, sir. Oh, gipangita ko sa kumbana, Muraog mga sobra gito mga 4 ka oras to dai cute no nagsugod ang baha 4 ka oras, sir.
Oo.
4 ka oras.
Dugay-dugay man ni
Mo ana akong anak. Ya, tabangi miya, maluoy kaya, tabangi mi naanod taon miya. Tabangi miya. Maluoy in taon mo ya. Singgit yun akong anak, sir.
Kinsay makabati nga ang mga
Maayo. Papa, anak siya sa ni Edgar, anak siya. Papa, luwas sa inyong kaugalingon pa, panggunit mo pa, kay kami pa, luwas mi diri pa. Sus ko ampo kita sa Ginoo dong. Sa singgit naman sad siya pa. Asa man mo pa? Diara mi diri pa. Sus naatoy nakadungog na naa mi nagsinggit yan naanod on.
Si Ismael.
Naanod.
Luya, pero luya na mo kay udto naman no.
Luya na ko, sir.
Yoy kaon niya
Ana na ko, sir.
Uy, kaon.
nakigbisog sa tubig oh.
Oh, Nag-ana na ko, sir. Nya huot na kundugan. Hapit na ko Kuya Pico. Ingon ako mga anak, ma. Ayaw ma. Ma, pagigbisog ma. Ayaw ma. Ko di lagi.
Mo to ning pungko ko. Anak ko kay nagsay ko sa kagingking. Nagsay ko ana. Panggunit mo dong ha. Sus, lipay kay ko, sir, kay nanay mga tao nga ning rescue namo taon. Lipay kay ko pagkay bawon kung buhi akong anak nga babae ug si Edgar, pati na akong lipaya oy.
Ma'am, sa wa pa mahitabo ang pagdako sa tubig. Sa gamay-gamay pa
Kumpiyansa lang jud kay mi, sir.
Okay.
Kumpiyansa kay mi, wa may magtuo, sir, nga maingon ato.
Kay ang bagyo nga Odette diri naman.
Kay ning lurang man ang uwan, hangin, ana. Ning lurang
So, sa sayong gabi eh mura man to kanang Unos-unos ya human moundang nya mo unos sa pod undang mao man to'y senaryo.
Unos-unos ra. Oh, ang kuan jud labi gid ang tubig jud, sir.
Diha naman ni butuan ang mga alas 6 na to, no.
Alas 6.
So, alas 6.
Mayang tubig.
Pag-ambak kinako man, nagunit ko sa Santo Niño di ana, pag-ambak nako, akong gidakon Santo Niño. Igunitan kong Edgar. Nakabuhi ang Santo Niño pag abot na nako didto, wa na ko nakabaw. Anak ko pildi, ingon na si Edgar. Pildi tahan ko. Aw, anak gid ni.
Dugay sa gay mi na rescue dito sa Atbang, sir.
Oh, do.
Okay, actually ako nakapanawag pod kog rescuer kay ang ako pod nga igagaw nitawag man po nako nga magkinahanglan sila. Ang gisulti sa rescuer, gumikan sa kadaghan sa nanawag o tabangunon, di nila maato.
Di mo silingan na lang nag-rescue kay.
So ang mga nagtinabangay na lang ang mga silingan, no.
Mga purula.
Oh, kami dawat-dawat na lang mi oy dito.
Na jud may 1 month old, sir. Mao jud nahadlok jud mi kay gigunitan siya nga amahan kay di man taas. Hapit jud niya mabuhi eh. Hapit sila maanod silang duha.
Agoy, grabe, no?
Unya kuan mi kabuk didto, unom ka bata. Usa ka 1 month old.
Usa ka 1 month old.
Oh. Unya ang 6 years old aw 7 years old usa. Daghan mi didto, kuan mi ka pamilya didto tulo aw Si Ate Dita, daghan mi, sir eh, grabe, daghan na jud nag-video man ko.
Daghan oy. Haros lang balay.
Kini ni ang naharos gyud, no. So ato higayon na wa gyud maingon na tog taga rescuer nga gikan sa gobyerno nga ni-rescue ninyo kay tungod lagi sa kadaghan. Kamo-kamo na lang gyud, nag-initiate na lang gyud mo.
Hapit sa ko naanod kay tungod sa kabulog ba kay giuna na Oh, giuna na mo ang gagmay.
Di naman, di nami katugkad. Kuha na lang, dawat-dawat na lang mi ana.
Ang amo pa yung gilatayan na anod may ganyan kakita ko dos por dos usa ka buok mao to gilatayan na lang jud sa tanan. Mo to oo.
Grabe, no?
Ang uban nangatkat na lang sa ato.
Na nakuyawan ko kay akong anak nga laki mao jud nahabilin, wa na jud nag-rescue niya mo to naninguha na lang siya og sawm.
Pila edad sa imong anak, ma'am?
Kuan 14.
14. Amay nang kay kamao pod siya mulangoy.
Oo na. Ang among kwarta, sir, nga iyang gilukdo-lukdo katong iyang bagbag nga naihabol.
Ano doy gibuhian na lang.
Ingko buhiin na lang na iya, buhi iya.
Bitaw, bitaw, no.
Among papilis dito, sir, passport.
bahala na lang.
Mga papers.
To anod.
Mo na gyud na Sakto ba ko, ma'am, nga nahitabo ni gumikan kay mostly siguro kumpiyansa ang mga tao diri sa una atong unang bagyo bitaw sa Odette kay wala ra man mo ka experience ato.
Among
Wala.
Naka-experience mi pero
nakakuha mi
To dili sama ingon ani.
Oo, dili ingon ani, grabe jud.
Oh.
Lagi no kay og parte pod aning mga motor ba og sakyanan maglisod man sa dagiklin kay wa may babaw-babaw diri nga bahin.
Sa una gud sir, Wala pa nang gas and go diha sa una, ug wala pa na dinha.
Murag patag man eh.
Dili jud ni rumbo kayong tubig diri, ana jud na dito ang tubig.
Dito paingon no.
Karon nga na diha gikural man na nila dinha, so nag-agi na dan.
Natibuok diri, natibuok.
Ay, si.
Na siya dan. Oh. Diha na siya magsubay sa dan mo na ang bulog ari na diri dapit sa mua.
Sakto no. Diri na.
Kini ako mga gamit, puro na gini mga hinatag uy.
Kini?
Kuan sila diri ka
Kani di ay mga hinatag naman eh. Wan ami sinina sir.
Wala may mga panty, way mga way kaldero, wa tanan, way kutsara, baso, wa na gitanan.
Way kaldero, wan ay pinggan. Wa na gitanan.
Mao ni mga kaigsoona no ang kasinatian sa atong particular unsa man ni nga lugar dire, unsa man ni nga sitio?
Kuan Tumoy Nangka, Northern.
Northern.
Nangka.
Tumoy Nangka, pinaka kuan na ni.
Mao na, oh, Northern Nangka.
Oh, sa Nangka no, boundary sa Nangka ug Uwak.
Boundary sa Nangka
Oh.
Oh. So atong nakita diri mga higala nga grabe gyud no, gani ilang panimalay na di na gyud kita kay nagkabuwag-buwag na ang dapat nini kay na wipe out gyud ang tulo ka balay dire.
Dili kay tulo ra, lima.
Oh, sa dili lang dapita is dire talay.
Silingan rami. Puro rami.
Ah, bali lima mo.
Oh.
O kamong mga
Lima ang naanod, ikaw
Andi ani naglaray, hurot andi ani.
Kini kuan man to kabuk galara ri, kaupat man ano.
Oh.
So ang tulo dire na na kuan gyud na wipe out ang dire na pa gyud diha.
Luyo.
Duha.
Duha.
So mabana-bana nimo ma'am, dire dapita lang sa area ninyo mga pila gyud ang gidaghanon?
Kuan du di ato wala man to na hapit Kato siya mo ang usa ka balay di ana murag naa sa naanod sad to.
Wa may na kuan di ato.
Adi sa may kawayan naanod to daw.
Ako, kay tuwa man jud
Tuwa dito kana ay nagbatog to ra.
Ah, kato layo na kayo no.
Layo na kayo. Oo,
Di na halos makita. Nang anod no.
Ang ako dili ikita nga kuha.
So far magisgot tag mga hisgot tag gobyerno doon na ba ni duaw niyo dire ni assess sa inyong kahimtang?
Pa man sir.
Kaliwat-kaliwat ang sana mga Kanang mga
Kaliwat kaliwat ra.
So kanang magamit ninyo mga pagkaon, mga gamit.
kuan, mga noodles.
Wa gyud mo'y plato.
Wa kutsara.
Oh, so mga kaigsoona no, so kinsa tong dunay mga extra extra nga mga gamit nga sayod man gyud ta nga dunay mga kaigsoona na to nga nahinubra ang gamit ba gani gipangtaguan na lang sa kabinet kay wa na magamit kay nanubra na, pwede ra gyud kay na to itabang ani nila. Oh.
Importante jud na mo sir no, tubig.
Unsa may pinaka-importante nyo dire?
Tubig jud ug bugas. Wa jud.
Tubig.
Na ang ilang bugas sir eh. Na ano usa ka sako.
Balag na usa ka baso.
Nangumpra man mi daan atong wapay bagyo.
Usa ka
Nanganda.
Oh, nanganda mo.
Oo.
So bali ang inyong giandam pod gi banlas ra pod. Wa pod magamit.
Wa na jud, hurot.
Ay sige.
Ang among kinumprang bugas, mga kuan, groceries, hurot.
Okay, doon ako nakita rin mga source sa tubig kining puso di ba na di man sa na mainom ng Dili na no.
Di jud mainom.
Okay ra na siya panghugas lang, pang banos.
Nagay sa tabay diya, lugog Tabay, oh,
Tabay. So tubig yun ang inyong gikinahanglan og maingon na to pagkaon pod. Lagi kay suma pag-ingon nimo nga ang kwarta ganing gitipig-tipigan sa imong anak naanod man pod.
Oo, hastang sweldo sa kumbana, Nakuan.
Sweldo po si bana. So maingon na to ang kinabuhi na lang gid ninyo kaugalingon ang gisalbar. Bahala na lang ang mga butang. Ana na lang gito, no.
Ko, bahala lang akong kwarta.
Mga ID na mo, ID.
ID.
Hasta mga dokumento, no, sa trabaho.
Bahala na gid tanan, sir. Wala na jud mi, bahala na.
Pangsod na mo plastic, sir, nya nay baril kay Before dili ingon natong tubig sama ini karon.
At least buhi.
So damo lang gipangsod dito sa baril na ay plastic. Gipangputos na mo. So wa may mag-expect nga among balay nigkuan na mo. Amo ang wa mo wala maanod akong balay kay gibuslotan pero ang mga gamit nahurot.
Gibungkahan man.
Nahurot gyud.
Hasta akong ref tuwa na dito.
Malusaag man ang taas.
I see. So at least sa inyo pamilya o dire wala rin natala ang maingon na to nakalas nga kinabuhi.
Wala O sila ra unta ako mga anak ang bana.
Ah, lagi pero at least nga nakuan gyud, no, na na salbar gyud.
Iyahan na lang jud salbar, sir, kay Dito naghigot-higot og PC dito ang akong bana yang yang igsuon dito sa nabuwag-buwag man.
Mao na. Dili na makuhan.
Oh.
Nagkabuwag-buwag sila, sir, dito sila dapit
Nagkabuwag-buwag.
Dili na mauhan.
ibulog man kayo. Nagkuan lang sila sa mangga.
Dili na mauhan.
Dito sa mangga ang uban dito sa kuan iyahay sila nangita sila ginaksanay na lang naa jud unta tatay mo give up na niya. Ingon jud niya ayo jud pamuhi jud. Mo give up na jud unta sila kay kapoy na jud.
Kisay ganin nimo, ma'am?
Genevieve.
Genevieve. Imo ngan gani, ma'am?
Elena.
Okay nya, daghan kayong salamat ninyo ha sa paghatag og testimony kalabot sa inyong experience atong adlaw. Okay, adlawan man to nahitabo, no. Sige lang, padayon lang gihapon ta bisan pa man nga nakayagom tani. Importante nga na atong kinabuhi, total mga butang makit-an ra man na. So ang pagampo, pagsalig sa Ginoo, padayon gihapon ta kay wa man gyud tay laing bugtong sampitan sa ingon ini nga kalamidad. Eh, basta ini kalamidad, Ginoo ra gyud ang atong kasampitan ug sa uban pa natong panginahanglan. Okay, daghang salamat.